Diba? Ayan, si Pau Pau, si Kakay, si Kuya Bal, Ate Edna. May mga kanya-kanyang rooms naman. Ayan. Si ano rin, si yung kasama nila Edwin, si, si J P. Sinasama ko na rin po. Ang driver natin, si Kuya Bobby. Ayan. Pero may, may mga rooms naman pong available, si, like, like nung kina, kina Ato and Jojo, yung iba pwede naman doon. Halimbawa si Kuya Bobby pwede na doon, kina Ato at Jojo. At yung iba pang, ah, walang matutuluyan, pwede naman na po doon. Ay, bigla akong sinipon ah. Nag-gym na sila Darabels, guys. Totoo ba? Si Norman, yes. Sasama ko si Norman saka si Ryan. Kawawa naman din yun. Pero yung tutulugan nila, di ko pa alam kung paano. Kasi twenty-five lang yung max dun sa transient namin. twenty-five lang po. Si Eden po ay hindi po siya makakasama. Grabe yung ano nun sa ano niya. Focus sa pag-aaral niya. Pero nakaka-proud si Eden, no? Grabe. Saka yun nga, meron din tayong isang graduate na hindi ko binavlog, si Kirby. Ayan. So allowance po niyan, tayo pong sumagot nitong, ah, third year and fourth year niya. Dalawang taon po nating sinagot yung kanyang allowance, pati tuition. Ayan. May mga times na napadala po ako sa kanya ng ten K, tapos allowance two K, one five, mga ganun. Pero wala po yung vlog. Talagang, ah, gusto lang natin tulungan si Kirby kasi mabuting ano naman siya, masipag, mabuting estudyante. And so yan, sunod na yung mga Kalingap Angels, kaya galingan nyo pa. Maging, ah, inspirasyon sa inyo si Kirby para kayo ay makagraduate. Next na pala si ano, no? Si sinong sunod na gagraduate? Si Marian, kasi third year na si Marian eh. Uy, thank you po Country Girls sa nagpalipad yan. Salamat po sa nagpalipad. Si J J, oh, kasama si J J. Sinama ko si J J kasi andun si Kakay. Magagalit si Kakay pag di natin sinama si J J. <laughs> Boss, saan kayo mag-transient dito sa Baguio? Saan banda po? Saan ba yun, Kuya Red Zane? Ah, saan ba yun? Limot akong saan part yun ng Baguio. Ah, saan na yun? Hindi ko makita eh. Ay, sorry po, sorry. Nabigla tayong sinipon.
Ah, sa grade twelve. Si Marian sa grade eight. Hindi po, third year na po si ano. Third year na po si Marian. Ang kinakount ko po is yung sa college. Yung sa college po. Ah, sorry po. Pagmasdan mo kaya si Ma'am Jack if lagi it means baby girl. Ah, pag palaayos at blooming lagi, it means baby girl. Ganun ba yun? Kasi nung kay Rabay, ano siya eh, blooming siya nung kay Rabay, mga kalingap, si Jack, nung nagbubuntis siya kay Baby Rabay. Hindi nag-iritim yung mga ano niya, di ba? Kadalasan naitim yung leeg. Hindi ko pa mga singit-singit. <laughs> Tapos namamanas yung ilong, ano. Pero si, Ra, si Jack, di naman po. And baby boy po yung baby namin. Ito na nga po si Rabay. Iwan niyo naman si David lagi na lang. <laughs> Ayan po. Si Doctor Love Tata kasama po ba? Naalala ko bago napataw napa napatawan sila nun. Oh, maano po yan, may sariling lakad po sila, pupunta po yan. May sarili silang uh, transient. Mga ano man yan, mayayaman yan. <laughs> Makwarta yan si Tata at Doctor Love, grabe. Inom daw akong tubig, sige. Ayan si Jemel. Jemel! Kaya daw tubig, Jemel? O nga pala si Jemel. Kasama si Jemel, mga kalingap. Hindi ko na isama. Ito Bagyo. Kasama ka. Lang, iwan ka dito. Iwan kayo ni Mang Jun. Si Mang Jun nga gusto sumama. Sabi ko, kung sasama ka Mang Jun, sama mo rin si Troy, si Darius. <laughs> Sasama ba si Malka? Ano ka daw ng ano, face towel dun sa taas? Nisipan ako eh. Baka naman maniwala sila, boss. <laughs> Andito si Doctor Love. Doctor Love, sikat ka ngayon ah. Pinag-uusapan ka. Kayong dalawa ni ano, ni Kuya David. Sino bang masikat ngayon? Si Doctor Love o si David? Si David naka-monthly subscription sa Basher eh. Kada buwan may bagong <laughs> may bagong issue.
Haha, viral si Doctor Love at David. Ah, yun nga po. Ang sabi, pag sa babae daw, dun daw, ano, dun daw parang, ah, nawawala yung pag-bloom ng babae, pumapangit. Hindi mo sa pumapangit. Umiitim yung mga ano, pag babae daw. Pero pag lalaki, blooming. So pag ano, pag naming itim yung mga ano ni Jack, tapos namanas, pag di siya blooming, ibig sabihin, babae yun. Pero di natin sure ah. Yun lang ang mga kasabihan. <laughs> Ang laki na ni Jemel, gwapo at... Oo, gwapo po si Jemel. Grabe. Ampun na po natin yan si Jemel. Ay, pag lalaki, di puro lalaki na. Si Jemel, si Rabay, tapos kung lalaki na naman, naku, ang bihira. Ganda rin ni Ashley yan. Si David po ang sikat. Gwapo kami ni David ngayon. <laughs> Sabi ni Doctor Love. Si Doctor Love, ano yan? Kahit anong pagbabash niyo, hindi na tinatablan yan. <laughs> Ayan. Si J J meron din ano. Anong meron kay J J? Kabait-bait nun. Ba't <laughs> idadamay si J J? Na-clear na ni Beyonce ang kay David. Ah, na-clear na. Paano na-clear? <laughs>